Memorandum na yan? Kasi baka ho ang, ang, ang naging dating ho eh otomatiko napapatawan ng, ng multa, na pagmumultahin yung mga mahuhuling mga motorista o rider.
Hindi po.
So dadaan pa rin po sa due process, magkakaroon pa rin po ng investigasyon para malaman kung kanino ho ba talaga yung pagkukulang. Sa panig ho ba nung, nung rider o yung sa panig po ng dealer?
Yes.
O we are referring, sir, doon sa mga na yung mga sasakyan uh, January twenty twenty-three onwards. Yung mga biniling sasakyan January twenty twenty-three onwards. Tama po ba, sir?
Ma'am, tama, tama po kayo.
Aha.
Napakalinaw ng inyong paliwanag at pagkaunawa. Pero ito po ang gusto kong ibigay na babala sa ating mga kababayan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Marami sa L T O enforcers, district officers ng L T O, even inspectors, evaluators, hindi marunong magpatupad ng batas kahit napakasimple.
Mm-hmm. Yun ang correct. Yes, yun ang problema ho.
So, ibig, opo, ibig ko po sabihin, yung batas na napakasimple, hindi nila maipatupad ng tama. Eh ito, mas komplikado itong memo na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Tama po ba?
Klaro po ba, uh, Congressman Bosita, dun sa binabanggit nating memorandum na hindi agad huhulihin yung motorista? There will be investigation first para matukoy kung kaninong uh, pananagutan meron o pagkukulang meron, kaya hindi nakakabit yung lisensyadong plaka ng sasakyan?
Ma'am, katulad ng nabanggit ko po, yan po ay napakalinaw. Pero itong ating pinag-usapan po, hindi mo mababasa sa memorandum ng L T O.
Aha, okay. Mm-hmm. Ayun, yun ho ang ano. Baka dun ho nagkaroon ng confusion, sir, ano?
Pangalawa, ma'am, pasulong, ibig sabihin hanggang ngayon, pinaniniwalaan po ng L T O na base sa kanilang uh, kapasidad ngayon, kung halimbawa, ma'am, ikaw ay bumili ng motorsiklo ngayon,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
sinasabi ng L T O na kapag within one week nagsumite ng requirement itong dealer kung saan ka bumili ng motorsiklo, within one week, kung isubmit niya ng dealer mo, ng binilihan mo, yan ay marirehistro.
Aha. Mm-hmm.
Magkakaroon ka ng one week, they can provide yung plaka para sa motorsiklo mo.
Ah. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ma'am, kung January two thousand twenty-three onwards, pasulong, bumili ka ng motorsiklo, pag nakita ka ng kanilang kawani o ng deputize nila na temporary yung plate mo, ikaw ay uh, ipa-flag down, kakausapin ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma'am, pwede bang makita yung iyong O R C R?
Aha.
Kasi ang nakakabit sa motorsiklo mo, temporary plate lang. Ang nakalagay, M B file number.
Pipicturean po nila yan, kukunin ang detalye, then aalamin nila sa system nila, sino ba ang dealer nitong si ma'am?
Mm-hmm.
O, itong si dealer A.
Mm.
Pagtingin sa system, oh, na-release na yung plaka eh. Isosyokos nila yung dealer mo, pagpapaliwanagin, oh, bakit ah, yung plaka ni ma'am hindi pa natatanggap?
Aha.
Eh, sir, pasensya na po kasi hindi pa namin na ipabigay sa kanya.
Mm-hmm.
Ang papatawan ng parusa, itong dealer, sapagkat ang L T O po may kapangyarihan na magpataw ng parusa kasi hindi ka naman makakapagbenta ng sasakyan kung wala kang accreditation sa kanila.
Okay. Mm-hmm.
Ibig sabihin may power sila.
Aha. Mm-hmm.
Ngayon, kung halimbawa po, sabi ng dealer, ah, sir, naibigay na namin doon sa rider yung plaka.
Motorista, aha.
Ito po ang resibo, oh. Ito po, pinirmahan na niya.
Mm-hmm.
Isosyokos ngayon po yung rider.
Mm.
Oh, rider, naibigay na pala sa iyo eh. Pasensya na po, sir, nalimutan ko ikabit eh.
Aha.
Hindi, ganyan-ganyan, ang daming alibay.
Mm-hmm.
Siya ang papatawan ng L T O ng multa na limang libo. Ano po ang intensyon ng L T O kaugnay nito?
Mm-hmm.
Kasi po, uh, base sa kanilang inspection, at yan naman po ako bilang advocate, napatunayan ko na rin po may mga dealers na nasa kanila na yung plaka, hindi pa ibinibigay doon sa riders.
Ayun. Mm-hmm.
So, ang intention ng L T O po dito, bagamat hindi ako L T O official, ang intention nila dito, maobliga na yung mga plaka ng motorsiklo mapabigay sa riders.
Aha. Mm-hmm, mm-hmm. Mahalag
Ngayon, balikan naman po natin, ma'am. Halimbawa,
ka. Ang sabi po ng L T O Region seven, dapat daw na kumuha sila ng authority o permit para gumamit ng mga improvised na plaka. Pero para po kay Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino, binanggit niya po ito sa ating programa, eh dapat ayusin muna ng L T O yung kanilang backlog ng mga plaka bago sila manita. Lalo pat nitong Pebrero lamang pala ay umaabot po sa mahigit twelve million ang kanilang backlog, yung backlog po ng L T O pagdating po sa mga plaka. At kaugnay po ng isyong ito, atin po makakapanayam ngayong umaga ang kinatawan po ng One Rider Party List. Uh, wala pong iba kundi si Congressman Bonifacio Bosita. Good morning po, Congressman.
Ma'am, good morning po at uh, magandang umaga rin po kay Honorable Senator uh, Tolentino na ating kababayan at sa uh, ating din po mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, sir. Nako, ito po eh, isa sa mainit na issue po ito sa region. I don't know kung Region seven lamang po, ano, kasi it appears mukhang ito po ay ano, ay policy na inilabas po talaga ng L T O, no, tungkol po dun sa mga uh, paggamit ng o hindi paggamit ano ng authorized na plaka ng mga sakyan. Kaya lang ang punto po ni Senator Tol, eh bakit daw po maninita at mag, magpapamulta pa ng mga motorista kung malaki pa po yung backlog?
Oh.
Alam niyo po, ma'am, nakakatuwa na nakipag-ugnayan po kayo sa akin para sa panayam ngayong umagang ito.
Mhm.
Dahil ang totoo po niyan, nung lumabas po ang issue na yan, ako po ay nagsadya sa opisina ni Asec Vigor Mendoza kaugnay dito.
Mhm.
At uh, isa nga po sa napag-usapan namin, hindi madali ilapat yung uh, memorandum. Hindi madaling ilapat sa memorandum yung kanilang gustong ipatupad kasi medyo komplikado po ito. Eh. Kaya ako'y natutuwa po na nagkaroon tayo ng panayam ngayon.
Mhm.
Ganito po, ma'am, ano, para hindi maalarma ang ating mga kababayan.
Aha.
Ah, ito po ang uh, malinaw na malinaw. Simulan po natin sa improvised plate.
Aha.
Kapag ka po sinabing improvised plate, ma'am, halimbawa po ang inyong sasakyan ay uh, nakatanggap ka na, ma'am, ng uh, license plate. Ito yung license plate yung ibinibigay ng L T O na plaka.
Mhm.
Yung official plate. Ano po?
Aha.
Uh, halimbawa po ay nawala, nasira, hindi mabasa.
Mhm.
Ikaw po ay dudulog sa L T O at magre-request ng kapalit nung nasira o nawalang plaka.
Ayun. Mhm.
Ang tawag po doon, bibigyan ka po ng authority to use improvised plate.
Replacement.
Bakit po sila magbibigay ng authority to use improvised plate?
Okay, aha.
Nag-apply ka pero hindi naman agad-agad nila maibibigay dahil may problema sila sa production ng plaka.
Mhm. Aha.
Kaya magkakaroon ka ng authority, gagawa ka ng metal plate or plastic na board, ilalagay mo doon yung iyong plate number.
Mhm. Mhm.
Yun po yung improvised plate. At kapag po kayo nakatanggap ng authority to use improvised plate, titingnan po ninyo kung may expiration date o validity period na nakalagay doon.
Mhm.
Kung may validity po, huwag po ninyong tanggapin, questionin natin sapagkat uh, napakabigat po, ma'am, sa iyo na hindi naman nila kayang ibigay after one month pero maglalagay ng validity period.
Hmm. Aha. Mhm. Aha.
Masama yon kasi ikaw ay nadadamay doon sa kanilang pagkukulang kasi kailangan babalik ka lagi dahil maabala ka sa mga police checkpoints at sa ibang mga enforcers.
Mhm. Aha.
Yun po yung improvised plate.
Mhm.
Now, punta po tayo, ma'am, sa temporary plate.
Okay, okay, sir. Mhm.
Ah, uh, umpisahan po natin doon sa January two thousand twenty-three.